Aprobado na ng Cotabato City Council ang ordinansa na naglalaan ng ₱17,420,000 para sa Service Recognition Incentive o SRI ng mga permanent, coterminous at elected officials ng Cotabato City Government. Ang detalye mula kay Geneza Garcia.
Sa lingguhang sesyon ng Cotabato City Council, inaprubahan ng konseho ang Ordinance Number 5184 na isinulong ni Councilor Yunin Abu. Ito ang paglalaan ng pondo na 17,420,000 mula sa unappropriated balance, General Fund 2024, para sa Service Recognition Incentive o SRI ng mga permanent, coterminous at elected officials ng City Government of Cotabato. Ang pagsusulong ng ordinansa ay alinsunod sa Administrative Order No. 27 at Budget Circular No. 2024-7 ng Department of Budget and Management.
Bilang Chairman for Committee on Finance and Appropriations, ikinagagalak kong ipahayag sa lahat na natanggap na natin ang funding request para sa Service Recognition Incentive or the SRI ng ating mga plantilla personnel. If I may reiterate, Mr. Chair, ang legal basis ng request na ito ay Budget Circular Number 2024-7 ay inilabas ng Department of Budget and Management noon pang December 16, 2024. Marami na pong empleyado ang nagtatanong sa atin tungkol, but of course, the Sangguniang Panlungsod could not act on the matter kung wala pang dumarating sa ating necessary documents mula sa Executive Department. Ngunit sa kabila ng delays, alhamdulillah, wala bang palakpakan dyan para sa inyong empleyado? Alhamdulillah, we are happy to announce na sa wakas ay matatanggap na ng ating mga empleyado ang long overdue incentive na ito.
Janeza Garcia, IMINDS Philippines.